Ay guys, dito kami sa kanya, no? Ayan, agaw. <laughs> Kumuha kami ng isda ngayon dito mga kasipol, napakaraming isda. Ayan, nakikita niyo yung barko na yan, napakalaki. Yan. Maraming barko dito ngayon na dumadaong dito sa pantalan. Tapos, yan. Ito naman yung blessing. Maraming blessing ngayon mga kasipol na isda na aming pinunta dito yan. Kahit gabi, okay lang po dahil blessing po yun. Napakalaki yung barko dito. <laughs> Yan yun. Ayan. Yan po yung barko na yan mga kasipol. Diyan po yung kami yan. Nag-ano na po sila. Wala na po ito, nag-diskarga na po. Wala na pong laman. Yan. O tapos na, pa, ano na po, paalis na po ito barko na ito mga kasipol. Yan. Siguro bukas. Bukas aalis na po ito bukas mga kasipol. Yan naman sa sunod doon, no. Yan. O, malaki doon yan. Yung malaki na yan. Yun, yan doon, no, sa dulo. Yan na po siguro magdiskarga dahil wala pa, nakapa, nakalubog pa yung barko. At marami pang laman yan, no. Yan. Nakita niyo yan, lubog pa. Pero dito nakikita niyo to, itong barko na to. Yan, nakalitaw na. Tapos na po siya nagdiskarga. Ubos na po yung laman niya mga kasipol. Malinis na po sa loob, pero mayroon kaming kukunin muna dito. Ang daming isda dito ngayon mga kasipol. Thirteen piraso na barilis yung kunin namin ngayon. Yung tuna. Sa Tagalog tuna. Hindi niyo alam yung barilis, eh tuna. Yung tatlo, ah.